Yun.
Hindi na.
Ayan. Abo!
Yung dalag agad po.
Safety mo na agad pa rin dalag ko eh, baka makawala.
Yung dalag. Yan yung mga harabas.
Ha?
Dito lang pala. Naglayo pa tayo.
Dito, dito kami magaluto.
Naglayo pa tayo.
Diyan din niya naisipan niya. Talagang magaling si Igay eh.
Oo.
Siya man nagsabi niya na ikana ko, pre.
Abo! Dami, dami.
Tapos hindi na gumana ang GoPro. Umuwi si Daddy D at saka si Pongloy.
Mga karabas na nadali yung isang ano namin, bumigay.
Bumili ng kamatis. Yung isang GoPro namin, GoPro start recording.
Namatay yung mga harabas yung ano.
Voice,
Oh, sabi na GoPro go.
Op!
naka-voice command ka to.
Huwag mo laksan.
GoPro start recording.
<laughs> Yan.
O, start man eh.
<laughs> Start.
Naka-voice command kami mga karabas ang aming camera.
Sira ng mga pindutan.
Sira ang pindutan eh. Kaya pag nagsabi ka ng GoPro, huwag natin tuloy. Baka mag-stop eh.
Oh.
<laughs> Hindi, kailangan buo yung word niya.
<laughs> Ah.
Oh, kadami.
Uy, dalag pa.
O, yan, na, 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 na.
Yan, sabi sa'yo eh.
Sa lubot.
Ah, ayos na to. Ganito rin kalaki yun doon eh. Bali, tatlo. Ay, paborito daw, abi di Gob to. Yun lang man ang mai, ano natin sa kanya, di.
Dalag, paborito niya.
Oo, oh, oo.
Hmm.
Parang pungloy pala.
Pagka pala ng tag-araw at mga kapaan.
Lagi kong bibigyan yun.
Hmm. Sa kapaan lalaki.
Tapos sabihin ko, Gob, yung aming pidirod baga doon, basag-basag. Ah!
Hmm.
Nahirapan mag kami magdaan-daan doon.
Nahirapan nyo kami magdaan doon ay. <laughs> Hibi-hibi ah. Ano pa?
Hmm.
Yan ka lang. Hindi na pala makawala.
Kawawa.
Hindi.
Pinakaba mo lang pala ako.
Hmm.
Tapos daw ano, kawawa yung mga Mercedes namin doon eh.
Mercedes.
<laughs> Mercedes.
Pag may kalsada na, go. May kalsada baga kami, wala man kami sakyan.
<laughs>
<laughs>
Oh, Christmas tree. Ano, Christmas tree ah.
Ay, grabe talaga oh.
Daming palamuti ah. Abo. Oh. Puro palamuti.
Abo. Talakitok ngayon.
Anong size nila no?
Buti pre, may naka-standby na isang camera doon. Kundi ah. Cellphone, cellphone tayo. <laughs> Cellphone, cellphone tayo mamaya.
Hmm.
Yung cellphone, yung cellphone natin, pipitsugin.
<laughs> Grabe naman oh. Pare-pares ang laki nila no.
Hmm.
Hindi ka sa kabila, may maliit, may malaki.
Ah, wala. Maliliit talaga huli ng ano yan.
Hindi ka malalaki talaga to.
Susi ba naman yun?
Hindi man magdikit to doon.
Oh, tanggal to, laglag.
Kaya nahuhuli siya, meron siyang kinahulihan din sa likod eh, yung to.
May tinik.
Hmm.
Tinik niya dyan sa... Buh, ganda.
Sabi sa'yo eh, mas marami pa to dun.
Do, do, ito, ito lang pre, solve ka rito.
Hmm. Mas marami pa ito sa nahuli natin kanina.
Hmm. Ilang nadla dyan? Apat ha?
Yeah.
I-ano na lang natin yun. I-por... Ano natin, yung partihin, no?
Oh, parte.
Iwi natin sa Bahay.
Isa sa paborito ni G yan, talakitok.
Hmm.
Sapsap.
Ay, kailangan pala mag-uwi ka pa sa bahay, pre.
Y- yung, yung, mga, yung mga may laway, no?
Hmm.
Oo, ma.
Malaway, mga madulas-dulas.
Yung, yung sapsap kasi na malaway, masarap talaga kamatisan.
Hmm.
Mm. Paborito niya talaga yan.
Tayo siguro, pre, kung isda tayo, ano tayong isda?
Ako talakitok.
Dali ka uli. <laughs>
Di, kaya ako talaga.
Madali uli.
Kaya ako naman sinabing talakitok ako, ako yung paborito ni G.
Hmm, malaway.
Ah, oh.
Oo.
Paborito. Pa paborito.
Oh. Paborito niya yan eh.
Paboritong hulihin. <laughs>
Yung pa pre sa taas malaki. Ayun o, ibaba mo.
Ako si a, a, ako siguro palos lang ako ah.
Yan ang dalawa. Malaki.
Ako kasi ako magtago sa inaanak ko.
<laughs> Madulas ha.
<laughs> Palos. Madulas.
Delikado ng panahon, pre, ngayon, no?
Hmm.
Kaya kayong mga inaanak namin, wag na kayong maglabas ng bahay, lalo sa Pasko, delikado.
May nangunguha ng ninong. <laughs> Mapapagod lang kayo, may nangunguha ng ninong. Gapunta sa Oriental ang ninong pag Pasko. <laughs> Labo kayo. Gapunta ako Oriental, gapunta ako sa biyanan ko. Wala kamo abutan.
Sa akin naman, medyo may mga dalagit, dalaga na yung mga inaanak ko.
Eh, hindi ako, meron pang bago ngayon eh. Di ba si
Ba, pre, ba- bago magpasko, pre, mag-post ka na sa F B, pre.
Hmm.
si
Malaki ang problema ni Ninong. Lalayo muna ako. Ngayon, magkapakalayo-layo muna ako. Huwag niyo muna akong hanapin.
<laughs> Babalik ako pagtapos ng <laughs> sa next year.
si kumparing Kal.
<laughs>
Ako, sa kasal pa, sa binyag pa eh.
Sira ko.
Tumusok sa kuko.
Baba mo. Pong, baba mo nga, Pong. Abot mo?
Hindi maabot yan.
Bo, do isang ano to, pre, ah. Isang kasirola to, ah.
Hmm. Hindi, magluto lang tayo ng kaya natin.
Abo.
Malay, para dalaman niya kung ilan ang banata niya dyan.
Uh-huh. Grabe naman ito.
O pre, taas, abot mo man eh.
Ganda. Ay.
Tsaka same size sila. Hmm.
Hmm, ganda ng pahuli ngayon. Naglayo-layo pa tayo, pre. Dito lang pala sa malapit.
Dito lang pala.
Meron na.
Hindi pa rin yan kanina, maagos pa rin yan kanina.
Oo, bagay maagos pa kanina, hindi pa rin kaya.
<laughs> Buti naglag naglagay ka dyan, pre.
Hmm.
Okay.
Natsambahan ng agos eh, wala, wala siya.
Hmm. Kaso <laughs> natsambahan din yung GoPro natin, pre.
Kaya nga, eh, nasira eh.
<laughs> Dapat di ka na lang naglagay dyan. <laughs>
O, di wala tayo huli.
Ito ang ano dito eh, oh, katigas gayo.
Hmm. Yung gilit yan.
Dito?
Hmm.
Yan.
Yan.
Oo, ano.
Hmm. Yan, okay na.
Yung nakakatinik dyan eh. Tiba dito ay. Eh plus ito pa oh. Ito yung iuwi namin mga harabas oh.
Hmm. Yun. Sabi. Totoo nga sabi mo, pre, ah.
Hmm?
Totoo nga sabi mo. Mas marami yung <laughs> sa huling nagdadati.
Oo. Tayo kasi mas marami.
Isdang manggaring, ito ang first class eh.
Hmm.
Ito yung hinahanap-hanap ng mga ano, isdang manggaring.
Yun o.
Hmm.
Ano ka na?
Maggilit-gilit na na tayo ng ating ingredients sa ating talakitok. Yan.
Yung mga recipe mo ngayon, pre.
Uh, kamatis. Magsigang lang tayo.
Hmm.
Parang sigang kamatis. Okay. Ito ang ating luya. Ang ating luya. Ayan. Yan ang mga karabas.
Hmm.
Nakalimutan yung sandok.
Ano
Kaya, kutsara muna tayo.
Eri mo kamo.
<laughs> Wala pala na.
Nakalagay na yun dyan eh, kay Rimo.
Kalagay na pala yun doon kanya pa.
Hmm.
Uy.
Hmm.
Utusan ni Bag.
Hmm.
Yari na naman si Bag.
Loko kayong ano ah, team dagat ah. Gagalit si Pungloy sa inyo.
Doon mga mausok.
Hmm? Bango.
Ayun na oh. Ayun na yung ating
Yung iba mga karabas, oh, kadami-dami po. Oh.
Oh, dami pa talaga.
Parte namin yan.
hmm.
Sarap din yan sa umaga, prituhin eh. Makakatikim din ng kanin. Simula nung birthday ko eh, hindi na ako kumain ng kanin eh.
Mm.
<laughs>
Ang ating kamatis.
Puro oatmeal eh. Ay, ito kahapon tanghali, kumain pala ako.
Yan.
Oh.
Thank you pong. Paminta na lang ha, maya. Abo, oh. Tingnan niyo mga karabas.
Hmm.
Oh.
Ayun.
Lagyan natin paminta.
Ayun.
<laughs> Ah. Papahigupin natin si Papa P ng masarap na sabaw. Okay. Ayun na mga karabas. Medyo lusaw na yung ating kamatis. Lagay tayo ng tubig.
Ito pa?
Diba? Testing lang natin kung. Ge, dige. At paminta. Ge.
Ayun.
Asin natin pong.
Wala ko asin.
Oh. Okay. Ilagay na natin ang ating isda.
Ah, ah, ah.
Wait lang.
Oh. Hmm, ay, automatic yan. Sabay-sabay natin lagay isda. Hindi man sabay-sabay. <laughs> May nauna. <laughs>
Oo. Ang ating sili. At ang ating patis.
Lagay mo na kay mango. Ang tagal mo dito mango.
Uy, ito pa pala. Ang ating alimango at ang hipon.
Magkakalas din siya eh. Kinalas mo na. <laughs> Nagatakas eh. Kakalas ka rin eh. Kalasin na.
Yun. Sige natin mga harabas. Okay na yan.
Papawis ah.
Ah, hango na. Nang makapaghigop na tayo ng sabaw. Kaon ron!
Kauna na eh.
Kaon ron.
Tayo mga harabas.
Grabe ka namit ah.
Sabaw pa lang ito sigurado.
Ay, sarap ng sabaw niyan.
Nagmamantika ang sabaw pre.
Mm.
Mm-hmm. Sabi na eh. Sarap.
Uh, grabe ang ating talakitok.
Grabe man to ah namit ah.
Mm-hmm.
Ah.
Pero kung, kung kalimutan yung pasalubong mo ha.
Mamaya.
May tala ka na, may kitok ka pa.
Mm.
Sabi.
Mm-hmm.
Masaya na ako mga harabas. Nabunot na ang ngipin ko. Thank you! Shout out sa'yo kay Doc Santos. Love you. Sabay-sabay dalawang ngipin, kabilaan. Mm-hmm.
Taas baba? Hindi.
Kabilaan.
Mm.
Baliwala ah.
Sarap. Hello, tsara.
Ang sarap.
Gulat ka lang, tanggal na ang ngipin mo. Pinadrive niya pa ako ng kanyang bagong motor.
Mm.
Winner X Honda. Ganda, ganda motor niya.
Alam ko may muto tumaya po.
Okay.
Sarap ng luto ba naman? Wala.
Ganyan pala isda ganyan, tabi na.
Mm.
Ganon sa tabi ng <laughs> pinagkainan.
Ang baba na pinagkainan lang ah.
Buti ka mo, sabi ko dito tayo magkain. Gusto ni Igay doon kay ano eh, doon eh. Wala yan doon eh, hindi niya maisipan yun doon eh, no?
Hmm.
Mm, wala.
Oh. Ay ko, doon tayo kay Iming. Mhm. Tunog eh.
Masarap ay.
Lasa no, malasa.
Lasang talakitok.
Mamsa. Roy B, kung dito ka, abo.
Mm-hmm. Hindi yan.
Sigurado.
Kasabaw.
Sarap ng laman pre.
Sarap no?
Hmm.
Sariwa-sariwa ba naman?
Ah. Grabe, kaluto ah.
O, sabaw pa ha. Dami tayo sabaw.
Sarap. Mm-hmm. Ano rin po ang mga paghandang ginawa mo na pagdating ni ano, naglinis-linis ka na ng bahay din? Nagbili ka na ng upuan sana, mga baso, para ano rin eh. Magpa-impress din kay ano ba?
Oh, ah, manad.
Hmm?
Ah.
Wala man?
Malapit sa twenty ang palinis ako.
No.
Ah, ano ba dating?
Susundo ka ba, Pong? Pong?
Sundo eh.
Sundo ka?
Vlog yun. Naka-vlog yun.
Ah.
Kanin na kanin.
Hindi rin pasalubong sa'yo ni Jamila, guy.
Oh?
Hmm? Abo, salamat eh. Wala pa ah.
Hmm.
Salamat na eh.
Yung ano, yung nakalagay sa sobre na pula. Tapos may one hundred na kungkong dollar.
Hmm.
Abo!
Kala ko pa rin limang kilo eh. <laughs>
Tapos, tapos hindi. Eh, pamigay niya, eh, pamigay niya na naman kamo. <laughs>
Ganun talaga ako.
Bait no.
Bait talaga yan.
Sabi ni Guy, hindi ko tuloy maubos ang isda ko ay.
Bo! Bagay, sarap ng talakitok na yan. Paborito ko abi yan.
Shoutout sa mga taga H K.
Mm-hmm.
Shoutout kay Tita Cheng.
Oo.
Miss you.
Shout out na to.
Uh. <laughs>
Topong.
Shout out din dyan kay Elsa Malinaw.
Ayan.
Yun.
Yun. Shout out sa inyong lahat.
Hmm.
Ay, dami eh.
Ang dami, no?
Dami ano.
Kay Luel. Kay Marlon.
Oo.
Kay ano, sino ang isa na yun? Bruno.
Jago.
March.
Ay,
Oh.
Jago.
Dago.
<laughs>
Pong.
Tapos yung ano, yung kay Kuya, yung nagbigay ng tuna.
Kalimutan ko pangalan ni Kuya ah.
Kay Kuya. Basta alam mo na yun, Kuya, ikaw yun.
Ay, kilala kita ni Igay yan.
Oh.
Yung, yung si misis mo, paborito si
Paborito ako.
Oo.
Igay.
<laughs> Oo nga pala, no? Nakalimutan ang pangalan na yun.
Mag-anak ata ni ano eh. Kamag-anak ata ni ano yan eh, Yolando.
Mm.
Hmm. Thank you sa iyong binigay na one hundred dollar.
Mm-hmm. Hintayin niyo mabatiin ni Pong kung sino. Pong.
Shout out dyan sa ano. Kay Jamila, ingat ka dyan.
Yo.
Hmm.
God bless.
Just lapit na mag-uwi.
Bilisan mo na kamo.
Ilang araw na lang po, ano?
Hmm.
thirteen days na lang ata po eh. Ah, fifteen.
Dahil nauubos, nauubos na kami kapangyarihan mo.
fifteen.
Isa na lang.
Nakita ko si Tita Cheng mataba na. Magpapayat ko, Tita Cheng. Masama kung kailan ako nagpapayat, ikaw naman nagpataba ka.
Hindi, pakanin kay.
Sige. Hoy, isda pa, pre.
Uwi. Bagay. Wala na ako isda, oh. Ah, may ba pa yun? <laughs> Thank you.
Papak tayo. Sarap eh.
Tapak na, tapak. Yo, ito pre.
Okay, kanin.
Kanin, kanin, kanin pa ako kanin ng kanin po. Ikaw ka mo magkanin dyan.
Sakto lang talaga sinain ko ha.
Palakas ka dyan. I-reserva mo yung lakas mo talaga.
Gay sabaw.
Yan.
Sigurado mapupayat kayo mamayang gabi.
Uh,
Magkakapitan mamayang gabi to.
pag-uwi ko to matulog ako.
Uwi.
Ay.
<laughs> Habang kayo, Raymond, ay nangangawil pa, kami ay natutulog na.
Ay, tulog, tulog na.
<laughs>
<laughs> Ay, hindi na mawalan yan.
May huli na kaya sila, pre? Yung mga karabas kasi kasabay namin naglagang ano, team dagat. Nangangawil sila ngayon dyan sa ilog.
Sa kabilang area sila. Kami dito naman sa kabila.
Hindi kami nagsama, baka mabulabog namin yung kakabilan nila eh.
Hmm.
Nangungontrata na nga.
Muda nga tayo pumesto roon. <laughs>
Ah, boo.
Sarap ko guys.
Mutumon.
Mga pom, dapat mamapak tayo isda.
Mm.
Sarap talaga pag walang masakit ng ngipin. Daw heaven ang pakiramdam. Ay! Hmm.
Ah.
Oh, pero busog na.
Palagyan, palagyan ko lang ng
Busog pa na dada.
Of course.
pustiso to.
Busog, pre. May talaga ako magkain, pre.
Ha?
May talaga ako magkain.
Hindi.
Champion nga. <laughs>
Mahina lang talaga si daddy di magkain pero matyaga.
Okay, okay.
Hmm.
Ay tayo, dami bisyo. Ay siya, ang bisyo niya, ganyan lang, magkain lang. Talunin mo.
Kaya nga. Hmm?
Kala ko, pre, ang pinag-uusapan natin, pre, pailaw sa mga Christmas tree na ano eh.
Kaya nga eh, pailaw.
Iba palang pailaw yung pinag-uusapan mo.
Iba pala. Kala ko yung pailaw dun sa San Jose.
<laughs> Mabundi ah. Sinaldo ang mahilig doon.
Ah.
Oh, bakbak.
Sarap ay.
Ito yung baga magawa ko na yan.
Hmm.
Ay, pa, ilan nakin? Isa, dalawa, hmm, ay, pat, tatlo.
Apat to akin eh.
Oh, paapat na rin to sa akin, oh.
Akin pag naubos ko to, oh, apat.
Bibilis nyo ah. Pangalawa pa lang ako.
Hmm?
Hmm.
Mm-hmm.
Paapat na sa akin na to.
Ito masarap.
Apat pa na.
Pre, ito.
Ano na pong?
Sila na yun ah. Sila na. Bigyan lang natin ng huli. Baka walang huli yun ah.
Diba din pala, no?
Tiba pala.
Kaya pala maaga nagkano, nag-ahunan.
Nakuli
Ilang eh. Ilang yan.
Hmm.
pala ng ano, no?
Ilang yan.
Hindi yan. Kung nakauli ka mo yan. Hmm, tama na to ah. Lugi tayo dun sa apat.
Mm.
Katulog pa yung mamaya. May laban pa bi mamaya sa ano ah.
Madali rin uwi yung mga yan, tutulog ko yan.
Hmm, piyesta bi. Hindi ako magkanin pong. Isda na lang ako.
Oo nga, pusta namin nga lawat na.
Isda na akin yun. Sayang eh.
Mm, sarap.
Hmm.
Wala ata kaliskis to. Ano to? Lurek.
Meron, tanggal mo eh. Oh, pre, lima na.
Hindi, paborito nga talaga.
Paborito ko sabi niya, paborito ko ang talakitok.
Kailangan talaga mag-uwi ka sa bahay, pre.
Hmm.
Pasalubong kay Jay.
Paborito namin mag-asawa yan, talakitok.
Kami rin. Ah,
<laughs> Tawa Pungloy ay.
Wala talaga
Pag talaga,
<laughs> Napatawa mo si Pungloy ah.
kita.
<laughs>
talaga malalalim ng mga joke talaga. Kung talaga ni Pong eh.
Tawa si Pungloy bigla eh.
Nulog tuloy.
<laughs> Hindi siya kasubo ah.
Sayang.
<laughs> Karalaglag ay.
Loading, loading pa ako sa joke na yun, Pong eh.
<laughs> Nabigla lang kami. Si Pungloy tawa taga todo eh. <laughs>
Di, di man sila to?
Hindi, yung nangangawil yan kanina. Ay, nagadala. Wala daw ipon. Dalang.
Dalang daw, no?
Maliit.
Tayo nga, lambat lang meron.
Hmm.
Kala, kala mo hingian niya. <laughs>
Dami ang tayo huli eh.
Pang kapilan daw. <laughs> Sa Starbucks mo na nagkakape to.
Cappuccino. <laughs> Cappuccino pa yung ano niya.
<laughs> Pong, muto na pong.
Nga pong.
Kung ang kamatis daw ay pampakutis,
Yun.
Mm.
Uy.
at ang kalabasa ay pampalinaw ng mata,
Oo.
Mm.
Mhm.
at ang alak naman pampaganda ng asawa.
Oh. Abo.
Uy.
Oo nga, tama ka doon. Kaya lagi ko inom eh. <laughs>
Ito kaya yung pang. Taning ko kasi jam.
Tanungin natin.
Agawi.
Pahinga pa pong.
Kaya pala pirmi lasing Pungloy punta doon.
Bo, mm. Ito.
Sarap po eh.
Naknaka pre.
Nak!
Yan. Sir.
Dalakitok.
Talakitok ho.
I don't want love. Talakitok about it.
Tawa po.
Have you broke my heart?
Galing ni Pungloy ah.
<laughs> Kaya?
Gatawa na si Pungloy ngayon.
Tama.
Yan.
Huwag lang malakas. Tama.
Mm. Huwag lang tudo-tudo.
Mm, mm.
Sarap na yun ah.
Mm.
Sarap ah.
O, naknak.
Sarap na yun.
Dami. Baon.
O, naknak, guys.
Sir.
Talakitok.
Pakito ko.
Smile, an everlasting smile. A smile can bring you near to me.
Oh, thank you Lord.
Right now, there'll be no other time, and I can show you how my love. Talakitok! When everlasting word and everything so near to me.
<laughs> Tawa agad. <laughs> Pag talaga malalalim talaga, tatatagal.
Ah, di ba?
Apong, dali ah.
Effort pa yun.
Saan ka ba, saan ka ba tumawa, Pong?
<laughs> Talakitok eh.
Sa Talakitok ko dun sa kurog.
Sarap ito kaya.
<laughs>
<laughs>
Oh, solved.
Bee Gees yun eh. Siyempre, napanginig-ginig ang boses niya.
Mm. Isda pa, Pong. Ay, may magata. Dad, isda, dad.
Ayoko na eh.
Mm.
Oo, man yan.
Isa pagid, may isa pagid.
Okay, dalaman yan.
Hindi ko nga maubos ng tatlong pirasong to pre.
Ubus yan.
Taglima pala tayo.
Anim na akin.
Ilang ulo ko? One, two,
Buntot, pre.
Sa akin tatlo lang eh.
Sa akin lima.
Bilangin, pre.
three, four, five, six.
Oo, tag-anim tayo, pre. Parehas.
Hmm. Isda-isda lang.
Sariwa ba naman?
Tapos yung kanin konti.
Mm.
Yan.
Pero, busog na ah.
Oh, sarap.
Taob ang talakitok.
At mata, oh, abo, mata.
Abo ah.
Hindi man to yung mamsa na galakikit.
Hindi yan.
Ibang variety yan.
Sa ilog lang yan.
Hmm. Dami din lahi yan.
Sol.
Ito eh.
Ahon kong luya.
Hmm. Walang sinaing natin kaya.
Ha?
Sakto lang din. Hindi sobra.
Sakto lang yan.
Ah, sarap. Thank you po, Lord. Thank you, mga harabas, sa panonood.
Woo! Yun, thank you.
Sarap. Mm, sabaw.